Usapin ng mga katiwalian, kung saan-saan, sa ibang ahensya ng gobyerno, ibang sangay ng gobyerno.
Mm. Mm. Mm.
Ah, kasi daw po, eh, mabait nga po kayo at ah, hindi daw po natatakot sa inyo itong mga tampalasan, mga loko-loko na to.
Mm.
Ah, ngayon pong papasok tayo sa susunod na second half, ano ba ang aasahan namin sa isang Presidente Marcos in relation to anti-corruption ah, effort?
Second half. Sa di- sa nakaraang dalawang taon, three, three, three years, basta't may report kami na validated, tanggal yan.
Mhm.
Hindi na namin ina-announce, pero tanggal yan.
Mhm.
Kadalasan. Yeah, marami na, marami na talagang, pero hindi na namin pinag-usapan kasi gulo na naman eh.
Mhm.
Kasi basta umalis ka na. Uh, kundi kakasuhan ka namin, kukulong kita, umalis ka na lang. Marami-rami na rin yung gano'n.
Pero sir, ang laging sinasabi, eh, I am resigning due to health reason. Ga- pa- parang binibigyan niyo pa ng graceful exit eh. Hindi tuloy natatakot yung iba na gumawa eh.
Pero ang gagawin natin, performance review.
Mhm.
Maganda naman ang takbo, pero performance review. Para tatag, ito yung target natin, ba't di natin naabot? O ito, o nakuha natin.
Mhm.
Ito, overpriced na naman. Ito yung ganito, ganyan.
Mhm.
All of these things that, uh, ano, performance review. Titignan namin bakit mabagal ang baba ng serbisyo.
Mhm.
Ah, ano yung, anong gagawin natin para pabilisin?
Mhm.
Yun ang importante.